Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong si Pilandok at ang mga buwaya. Muling isinalaysay ni Virgilio S. Almario at iginuhit ni Cora Dan Albano. Makinig na mabuti! Isang umaga, inutosan si Pilandok ng kaniyang ina na mamitas ng mangga sa nayon ng mabunga. Kailangan niyang tumawid ng malaking ilog para makakuha ng mga mangga sa mabunga. Munit na sirang tulay sa malaking ilog at maraming buwaya sa ilog. Kinausap ni Pilandok ang pinunong buwaya para humingi ng pahintulot na makatawid sa ilog. Hindi pwede! ungol ng pinunong buwaya. Kakainin namin ang sinumang tumawid sa ilog. Mukhang gutom na gutom ang mga buwaya kaya nag-isip si Pilandok ng paraan upang ligtas na makasunod sa utos ng ina. Ilan ba kayong lahat? Tanong ni Pilandok. Dalawampu. Mabilis na sagot ng pinunong buwaya. Nagkunwari si Pilandok na isa-isang binilang ang mga buhayang nakalutang sa ilog. Bakit sa tingin ko isang lang kayo? Hindi, dalawampu kami. Giit ng pinunong buwaya. Pero isampu lang ang nakikita ko, ulit ni Pilandok. Imposible, sigaw ng buwaya. Dalawang po kami, Teka, malumanay na sabi ni Pilandok. Mabuti pa, humilera kayong lahat para mabilang ko at baka may nawawala. Sumunod naman sa kaniyang mungkahi ang mga buhaya at humanay na magkakadikit. At para mati ako, patuloy ni Pilandok, tutuntong ako sa bawat bilangin ko. Sa bilang ni Pilandok at tumuntong sa pinunong buhaya sa tabi ng pampang. Dalawa, at lumipad siya sa ikalawang buhaya. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam. At lumundag siya sa kabilang pampang bago isinigaw ang dalawampu. Dali-daling namitas ng mangga si Pilando. Napuno ang kaniyang dalang bayong ng malalaki, hinog at matamis na mangga. Kumain pa muna siya at nakatulog sa busog. Hapon na nang magising si Pilando. Anong tawa niya nang makitang tahimik at walang buhaya sa ilog? Nainip siguro sa paghintay sa akin at nakangiti siyang lumusong sa ilog. Ngunit nag-aabang pala ang mga buwaya. Nang nasa gitna na siya ng ilog, ay biglang naglitawan ang mga buwaya. Huli na para makatakbo pabalik sa pampang ang kawawang si Pilandok. Naku! Mabutit na parito kayo! Nakangiti kahit takot si Pilandok. Tulungan naman ninyo akong tumawid dahil ang bigat ng mga dala kong mangga at baka malunod ako sa gitna ng ilog. Kakainin ka namin! ungol ng pinunong buwaya. Itong mga mangga ko na lang ang kainin ninyo. Alok ni Pilandok. Masarap ito. Ikaw ang gusto namin. Ungol ng mga buwaya. Teka, mabilis na nag-isip si Pilandok. Bakit ba gusto ninyo akong kainin? Dahil masarap ang iyong atay. Sagot ng naglalaway na pinunong buwaya. Naku, sayang at nalungkot kanwa si Pilandok. At bakit? Nagtatakang tanong ng pinunong buhaya. Kasi masamang mabasa ang aking atay. Paliwanag ni Pilandok. Kaya iniwang ko sa bahay. Pero kung iyon ang gusto ninyo ay kukunin ko. Bago nakapag-isip ang mga buhaya ay sumakay siya sa likod ng pinunong buhaya. Sige, sabi niya. Ihatid mo ako sa kabila at kukunin ko ang aking atay sa aming bahay. At iyon nga ang nangyari. Sakay ng pinunong buhaya si Pilandok, pagtawid ng ilog pabalik. Pagdating sa pampang, agad siyang lumukso at tumakbo pa uwi, kasabay ang pagsabi ng, Hintayin ninyo ako at kukunin ko ang aking atay. Dalawang beses nilinlang ni Pilandok ang mga na buhaya sa ilog. Napakahina ng mga buwaya dahil naniwala silang pwedeng iwan ng isang tao ang kaniyang atay. Napakahina ng mga buwaya dahil umasa silang babalik pa si Pilandok para ibigay ang atay. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali ay bumalik nga si Pilandok at may dala isang putol lang kahoy. Natuwa ang mga buwaya pagbalik ni Pilandok. Nasaan ang na atay mo?" sabik na tanong nila. "Teka muna." paliwanag ni Pilandok. Lumaki ang atay ko nang iwan ko sa bahay. Gusto kong sukatin kung sino sa inyo ang may pinakamalaking bunganga para siya ang bibigyan ko ng aking malaking atay. Ako yun! Sigaw ng pinunong buhaya at ibinuka ng todo ang kaniyang bunganga. Tingnan natin, sabi ni Pilandok. Lumapit si Pilandok sa pinunong buhaya at saka itinukod sa nakabukang bunganga nito ang hawak na kaputol na kahoy. Pagkatapos, mabilis siyang lumayo sa pampang. Huli na nang maisip ng pinunong buhaya na nalinlang na naman siya ng tusong si Pilandok. Hak! Hak! Sigaw ng pinunong buhaya, ngunit hindi na niya maisara ang bunganga dahil sa nakatukod na kahoy.